Tila natuwa nga ang aktres na si Liza Soberano sa naging aksyon ni Bea Alonzo laban sa dalawang showbiz columnist na sina Ogie Diaz at Cristy Fermin. Matatandaan kasi kamakailan ay nagsampa ng kasong cyber libel si Bea sa dalawa dahil sa mapanirang sinasabi nito sa publiko laban sa kanya. Nagpakita naman ng suporta si Liza Soberano kay Bea sa pamamagitan ng pag-like nito at pag-repost na inilathala ng sikat na website sa social media tungkol sa pagsampa ng kaso laban sa dalawang kolumnista. Nagawang suportahan ni Liza Soberano si Bea Alonzo dahil na rin sa mga hindi magandang karanasan niya laban sa dati niyang talent manager Ogie Diaz, na din si Cristy Fermin, na makailang beses din itong muntikang masira ang career ni Liza dahil sa mga sinusulat nito na wala namang basehan, bagkus ay haka-haka lang, at madalas pa nga nitong paratangan si Liza na buntis, ngunit hindi niya naman napatunayan hanggang ngayon. Kaya naman, ganun-ganun na lang kung suportahan ni Liza Soberano si Bea Alonzo ang ginawa nitong pagsampa ng kasong cyber libel laban kay Ogie at Cristy, dahil ayaw niya rin sigurong maranasan ni Bea ang naging mapait na karanasan niya laban sa paninira ng dalawa sa kanya noon. Samantala, matatandaan naman na bumwelta si Cristy kay Bea at sinabi nito na hindi niya sinisiraan si Bea Alonzo, bagkus ay ipinagtatanggol niya pa ito laban sa mga bashers, at bilang public figure daw ay dapat handa ka sa mga sasabihin sa'yo ng tao kung may nakikita sa'yo na mali. Sa ngayon ay wala pang tugon ng isa sa mga sinampahan ni Bea Alonzo ng kasong cyber libel na si Ogie Diaz. Well, antayin na lang natin kung ano ang magiging resulta ng kaso, dahil mukhang palaban din ng kampo Cristy Fermin at pinaninindigan nito na wala silang sinasabing masama laban kay Bea Alonzo.